Hi guys! Welcome to my YouTube channel.
Good morning guys! Magluto ako ngayon ng binagoongang baboy sa gata. Yan, timplahan muna natin itong baboy guys. Kunting asin lang. Tsaka paminta. Ayan. Haluin lang natin to guys. Lagyan natin ito guys dito sa mainit na kawali. Ayan. Pag ganito na guys, lagyan na natin yung sibuyas sa bawang. Parang pinagmantika lang natin guys yung baboy. Pag guys luto na yung bawang sa sibuyas, lagyan na natin ng tubig. Ayan. Palambutin lang natin guys tong karne. Ayan. Saka takpan. Ayan guys, kumulo na. Ilagay natin yung tanglad. Lagay na natin dito sa tabi. Ayan. Takpan ulit natin. Ayan guys, so wala na masyadong tubig. Ayan. Konti na lang. Tanggalin natin guys tong tanglad na. Lagyan natin guys ng talong at saka sigarilyas. Ayan. Optional lang to guys, pwede hindi nyo lagyan. Kung gusto nyo puro karneng baboy lang, pwede. Ako, nilalagyan ko ng gulay para may kasamang gulay yung aming ulam. Ayan. Haluin lang natin ito guys. Lagyan na rin guys natin ng bagoong. 2 kutsara lang guys. Ayan, haluin lang natin ulit ito. Takpan ulit natin guys. In a low heat lang. Para maluto lang yung gulay. Saka natin lalagyan ng gata. Check natin guys tong baboy. Ayan, medyo half cook na guys yung gulay. Pwede na natin itong lagyan ng gata. Pero haluin muna natin guys. Timplahan muna natin guys ng seasoning. Ayan. Tapos lagyan na natin yung sili. Haluin. Ilagay na natin yung coco mama gata. Ayan, dalawa guys. Lagyan na rin natin ang paminta guys. Haluin natin. Ayan, huwag natin guys takpan na. Kasi para ano siya. Maluto. Pangit pag tinatakpan parang nagtutubig. Yan, hintayin lang natin itong kumulo sa gata. Kasi luto naman na yung karne. Yung gulay, madali lang maluto yan kasi half cook na. Yan, hintayin lang natin maluto to at ready to eat na ang ating binagoongang baboy sa gata.
Ito guys, luto na tong aming ulam. Yan, kain tayo. Bagoong binagoongang baboy na may gulay. Ayan. Ayan guys, ang dami. Punong-puno sa lagayan. Ayan, kain tayo guys.